Magandang araw, mga kapatid. Maligayang pagdating sa ating kanal, Panalangin na may layunin. Ngayon, tayo ay mag-alay ng isang taimtim na panalangin para sa kaligtasan. Ito ay isang panalangin upang hilingin ang awa ng Diyos, humingi ng kapatawaran, at ilapit ang ating puso at kaluluwa sa Kanya. Kung ikaw ay naghahanap ng gabay, kapayapaan, at kaliwanagan sa iyong buhay, samahan mo ako sa panalangin na ito, at hayaan nating buksan ang ating puso sa Panginoon. Manalangin tayo. Ama naming Diyos, ang lumikha ng lahat. Narito po kami ngayon sa iyong presensya, nakaluhod at nagpapakumbaba. O Diyos, Ikaw ang nagbigay ng buhay, at sa iyong mga kamay, ipinapaubaya namin ang aming kaluluwa. Sa iyong harapan, kami po ay nananalangin ng buong puso at kaluluwa. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, sa mga pagkukulang na nagawa namin laban sa iyong kabanalan. Panginoon, buong puso po kaming nagsisisi sa aming mga kasalanan. Sa mga panahong kami ay nagkulang sa iyo, sa mga oras na nagduda kami sa iyong kapangyarihan, patawarin mo po kami. Kami po ay nananalangin ng taos sa iyong awa, sapagkat walang ibang makapagbibigay ng tunay na kapatawaran, kundi ikaw lamang, O Diyos ng awa. Diyos Ama, kami po ay humihiling na patawarin mo ang lahat ng aming pagkakamali at kasalanan. Sa mga panahong kami ay napalayo sa iyo, sa mga sandaling kami ay nagkulang sa pananampalataya, ikaw pa rin ang naghintay sa amin. Tanggapin mo kami, Panginoon, at linisin mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan, upang kami ay maging karapat-dapat na mamuhay sa iyong kaliwanagan. Ama, ipagkaloob mo po sa amin ang biyaya ng kaligtasan. Iligtas mo kami mula sa kasamaan, sa lahat ng tukso, at sa lahat ng pag-aalinlangan na sumisira sa aming pananampalataya. Kami ay humihiling sa iyo ng kalakasan, Panginoon, upang matutunan naming lumakad sa daan ng katuwiran, kasama ka at ang iyong mga gabay. Panginoon, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Kami ay iyong mga anak, at alam namin na sa iyong mga kamay nakasalalay ang aming kapalaran. Patuloy mo po kaming gabayan, O Diyos, at huwag mo po kaming pababayaan. Bigyan mo po kami ng pusong mapagkumbaba, isang pusong laging nagmamahal sa iyo, at handang sundin ang iyong kalooban.
Panginoon, sa iyong mga kamay namin isinusuko ang aming buhay, ang aming mga pangarap, at ang aming kaluluwa. Sa iyo lamang kami umaasa, at sa iyo namin kinikilala ang aming lakas. Nais naming mabuhay ayon sa iyong kagustuhan at kalooban. Mangyari nawa ang iyong plano sa aming buhay, O Diyos ng kaligtasan. O Diyos, Ikaw ang aming liwanag at aming lakas. Sa iyo kami ay umaasa at nagtitiwala. Sa mga pagsubok na aming nararanasan, Ikaw ang nagbibigay sa amin ng tapang at lakas. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyo, Panginoon, at huwag mawalan ng pag-asa, sapagkat alam namin na Ikaw ang laging nasa aming tabi. Espiritu Santo, halina at samahan mo kami. Palakasin mo ang aming pananampalataya, pagyamanin mo ang aming pagmamahal sa Diyos Ama at sa aming kapwa. Puspusin mo po kami ng iyong biyaya at kalinga. Gabayan mo ang aming mga desisyon, linisin mo ang aming isipan, at patnubayan mo kami tungo sa daan ng kaligtasan. Panginoon, sa iyo namin iniaalay ang aming buhay, ang lahat ng aming tagumpay, ang aming mga pangarap, at maging ang aming mga kahinaan. Sa iyo po namin ipinagkakatiwala. Tulungan mo kaming maglingkod sa iyo ng may katapatan at pagmamahal, at ipagkaloob mo po sa amin ang biyaya ng kaligtasan hanggang sa dulo ng aming buhay. Ama naming Diyos, maraming salamat sa iyong pagmamahal at pagpapatawa. Salamat sa iyong walang hanggang awa at biyaya na patuloy mong ibinibigay sa amin. Ang lahat ng ito ay aming itinataas sa iyo, Panginoon, na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa pagkakataon na kami ay makalapit sa iyo, at salamat sa kaligtasan na iyong ipinagkaloob. Mga kapatid, natapos na natin ang ating panalangin para sa kaligtasan. Patuloy nating palakasin ang ating pananampalataya, at sa bawat araw, ating isabuhay ang aral ng Diyos. Salamat sa pagsama sa akin sa panalangin na ito. Kung nais ninyo ng higit pang mga panalangin, huwag kalimutang mag-subscribe sa Panalangin na May Layunin. Hanggang sa susunod nating pagdarasal, pagpalain tayong lahat ng Diyos.